Ito, hiwa sa kamatis, sibuyas, bawang, luya, sili, sweet and sour. Yan. Ano mo dito?
Yung 10.
Ba't ang bilis mo?
Aba, inutos ko na yan doon. Binalik ko lang yung pinambayad at saka yung utos sa ano, sa yung labor.
Ano ito? Ito. Puro hila-hila, lalo kang hihina. Ito ako nagpresenta. Yan. Magluto. Eh, kailangan din ni Mita, nagre-request. Trabaho din to, kahit pa paano. Sweet and sour lutuin. Dalawa, 130. Ito, sweet sour. Ito, hanggang mamayang gabi. Tipid. Ito lang ang mura na isda ngayon. Sa taga. Hanggang tayo, di na kami nakagawa ng sweet and sour. Ayan. Tipid ito. Kung puro gamot, walang kakainin. Binawasan ko. Ayan, mura naman to. Tipid yan, kaya hanggang mamaya lang. Kung puro naman higa, lalo kang hihina. Ayan. Pula na ang dashboard ko, kaya wala na akong upload ito, pinipilit. Para kahit paano, maawa si Mita. Ayan. Busy ka ngayon. Bawang, sibuyas, luya, mas masarap pa ang luya, kaya nagpapalasa. Sili, kamatis. Pag ano na kamatis, saka nilagay yung ano, ketchup, mas masarap. Sugar. Tapos ito, carrots yan. Isa lang yan. Lutuin. Simple lang yung luto diri. Yan, matuto kayo, mga bata. Tumano sa magurang. Hindi puro cellphone. Simple lang yung lutuin, basic lang. Dapat yung tilapia hindi kaliskisan kung sa bahay lang. Ito kasi mga restaurant, paglutangin mo sa mantika yan, prito. Ang pula-pula lang. Kung pag bahay lang, kainin mo lang dito. Ang ulam.
Basic-basic lang. Yan. Lagyan ko na paminta. Yan. Takpan mo ito. Lagyan mo na yung ketchup. Lutong bahay lang yan. Tapos takpan mo ini. Takpan natin ang ketchup yan mamaya, sugar. Takpan natin ang sugar. Ano lang. Tama lang. Tapos asin. Timpla lang natin ang patis yan mamaya. Butang natin yung ketchup. Okay. Oh, kapit na kapit. Ito ang sweet and sour. Yan, tama na yan. Mag-ano naman yan mamaya. Pag tinakpan mo. Sa restaurant, ginigisa yan. Pero nito, nilalapag na, binubudbud lang yan nila yan. Yan. Pag nakaprito na, ilagay lang yan sa lagayan. Ito lang ang ginigisa. Prito na, may lasa na. Lagyan ng cornstarch para malapot. Isa ganun na lang nila yan. Lutong bahay, ganyan lang. Yan. Lalagyan natin ng pampalasa yan. Ito na. Ang order niya sa restaurant, ako magkano? Pag sa ordinaryong ano lang, diyan sa labas, 100 yan. Restaurant, mga 350 kasi malaki siya. Limang hiwa. Laki niya na tilapia.
Kasi yung mga gulay-gulay. Pero kung magandang restaurant, eh, ano naman, quality naman. Yan, 150. Dito. Bahay lang yan. Ito, maboses ko medyo na pa. Pinipili. Pawis. Pasensya na kayo, ha. Sweet and sour yan. Paano tinawag na sweet and sour? Paborito ng anak ko. Halo ko mga tangigi. Yung ano, matambaka, na pula ang bibig, pwede yun. Tapos yung ganito kalaki na talakitok, o basta labas, pwede yan. Yung tinatawag nilang maya-maya, pwede. Basta isda na ito pula, tawag nila dito, puro maya-maya. Isang klase lang ang maya-maya sa amin, pula. Talagang maya-maya binibinwit namin sa parawang. Ito, see you, follow and like and subscribe. Sweet and sour. Simple lang yan. Pero naman yan, tatlo sampu yung sili na pula. Yung ano naman, carrots, 23. Di man inubos, dalawa lang. Para maglalong malasa, damihan mo na luya. Yan lang ang luto. Sugar, pampalasa. Yun lang. Kung bibenta mo to sa magandang, may restaurant kang malaki, pwede 350 yan. Pag ordinary lang, kung alam mo, may tubo ka naman, pwede mo naman itong 150. Pero sa lalong malaki ng mga restaurant na sikat, binibenta nila 500 yan. Tatlo katao pwede na dyan. Unlimited kanin. Oh, God bless you. Follow and like. Salamat. Saan kayo man, pagpalain kayo. Ano man inyong ginagawa, dalawa matuwa na si Mita dito sa aking linuto. Sweet and sour. Simple lang na luto. Lutong Bahay sa Kusina. God bless you. Thank you very much.